Isang mapagpalang umaga sa atin lahat. So, araw ng linggo. So, napadaan na naman ako. Bago ang lahat, ito po pala si Boy Gala Juan. So, ayan, naparito na naman ako sa kaibigan ko at binisita. So, dahil sa hirap ng hanap buhay, so ayan. So, ang kailangan ng kaibigan ko ay nagtanim-tanim ng gulay. Ayan. Dahil sa palengke, napakahirap po at mahal po ang mga gulay ngayon. Katulad nitong ano, yan. 'Di ba? Kunting sipag at tiyaga lang, mga ka-idol. So, mga kagala, mga ka-lods. Yan. Dahil mahal ang gulay sa palengke, kaya ang ginawa ng kaibigan ko, so nagtanim siya ng gulay. Oh. So nakakita siya ng sayang yung lupa na tinatambakan, kaya naisip niya daw ay magtanim ng gulay. At least kahit papano meron siyang matatalbos. Yan. Yan. O, di ba? O, sayang daw daw yung lupa, sabi ng kaibigan ko. Kaya ang ginawa ng kaibigan ko, tinamnan niya ng oh, talbos ng kamote, mga ka-idol. Oh, ayan. Sayang daw yung lupa, hindi nagagamit. Kaya ang ginawa niya, para hindi na siya bumili ng gulay sa palengke, ayan. Nagtanim siya ng kamoteng kahoy. Kahit papaano meron siya matatalbos. O di kaya pwede kayong gawin, lagyan ng isang sardinas, lalahok lang, igigisa, okay na yan. Dahil sanay naman ang kaibigan natin sa hirap ng buhay. Kaya sayang ang lupa, buti tinamnan mo, mga kaibigan. Oh, tama yan. Pag nakadaan ako ng Maynila, bigyan kita ng ano uli. Ng talong, okra, yan. Kamatis. Sayang din kasi ang Oo.
Dami doon kamatis. Kung may taniman ka ng gusto mo.
Oh, bigyan kita ng seedling, yung seeds, yung buto.
Hindi, kung gusto mo katubo na, bigyan kita ngayon. Ang dami doon.
Saan?
Kuno ako, tara, tingnan mo.
Saan banda?
Lapit lang dyan ako. Sa may datilis. Diba? Sayang lang.
Tumubo na?
Oo, ganito no.
Oh, kamatis?
Hindi ko kaya ubusin.
Yung kamatis?
Oo. Hindi ko kaya ubusin dahil napakadami.
Oh, tara. Oh, tara, ta, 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 ta.
Aba.
Oh, may kamatis daw yung kaibigan ko, bagong tubo. So ngayon na. <laughs> Ngayon <laughs> aanihin natin.
O tara, punta. Pupuntahan daw natin yung kamatis dahil tumubo na. Mag-aani kami ng kaibigan ko. Oh, o di ba mga ka-idols, ito yung sinasabi niya.
Ganda sana ang tubo.
Oh, kamatis, ayan oh.
Sinira ka lang manok.
Yan.
Huh?
Tanim tanim, tama yan, magtatanim ka para mayroong aanihin.
Dami to, oh.
Napakamahal ang gulay ngayon sa palengke.
Oo.
Ayan, dami oh.
Kahit ubusin mo to, dahil may punda lang ko ulit.
Oo. Tama, bigyan kita ng ano, okra, itanim mo dito.
Okra na lang, okra.
Okra.
Oo.
Okra, talong, yan.
Oo.
Okay?
Oo.
Yan mga ka-idol.
Hmm.
Kunting sipag lang at tiyaga lang kasi napakahirap ng buhay dito sa Maynila, okay?
Oo.
Sakay ka sa akin, kain tayo.
Lagi ko sana kamatis.
Oh, pamerindahin ko yung kaibigan ko. Hindi pa daw siya nag-aalmusal mga ka-idol.
Lutuin Lutuin ko sana.
Mga kagala.
Tuloy.
Ano lulutuin mo?
May sana kamatis. Ano ko lang, isa lang.
Ah, tara tara, kain tayo ng pansit.
Ano rin?
Ah, pakainin kita.
Eh, lagaw lang.
Okay.
Lutuin lang.
Oh, hindi, kain tayo ng pansit. So, librehin ko muna yung mga kagala, yung kaibigan ko. So, hindi pa yan nag-aalmusal. So, share the blessing muna tayo, okay? Tara, let's go. Oo. Ayos lang yan.
Makuha dyan. Hindi lang. Eh, ako lang ibigay ko. 120, ayaw na.
Oh, hayaan mo lang, idol. Hayaan mo na. Ganun talaga pag ipit ang tao, eh, minsan nakakaluwag tayo. Ganun talaga.
Sayo, sabi, sabi,
So, laban lang. Laban lang at saka higit sa lahat, lagi ka magdasal. Kahit anong hirap sa buhay, laban lang.
ako,
Dahil ang Diyos ay hindi tayo pababayaan at lalo na hindi tulog yan.
mananampalataya ako, ito ako.
Oh, amen. Kahit anong hirap natin, partner. Kasi ang Diyos may paraan na hindi ka nag-iisa.
Mananampalataya ako.
Gumagawa ang Diyos ng paraan para may mga tao na tumutulong din. Ano na sa tingin nila ay medyo masama na tayo, pero sa tingin nila, pero sa mata ng Diyos, ang importante hindi tayo nakasagasa ng ating kapwa. So, sabi nga nila, huwag tayo maghusga sa ating kapwa. Ating sarili, tingnan na lang. Okay? So, ito muna tayo, kakain tayo. Teka. Yan, pansit tayo, pansit isang kanin.
So ayan, kahit papaano simple pamaraan, nakakain ng kaibigan natin.
Balot ka? Kain.
O, ayan ha. So pasensyaan mo na, yan lang yan nakayanan ko eh. Ha? So alis na ako.
Ingat, sir.
Maraming salamat. God bless. Okay, thank you. O, tubig. Oh, inandaan pa kita ng tubig ha. Next time uli, pagkikita natin.
Sige, sir.
Tiyagaan mo na lang, at least kahit papaano meron pa lang akong tira kaya naalala kita kanina kaya sabi ko pakainin nga kita kasi baka hindi ka pa kumain.
Sana mabayaran ko itong utang na sa'yo.
Hayaan mo na yun. Ang Diyos nang bahala, ang nakakaalam. Okay, alis na ako. God bless ha. Kain ka na lang, baka busog ka. Next time ulit, hindi naman tayo araw-araw at minsan na lang naman. O, pagkikita natin. So, ayan. Pakabusog ka, buddy, ha. Thank you. God bless. Ingat.
Sige, sir.
Okay. So, yun lang mga ka-idol at kahit papaano ay nakatulong ako sa kaibigan ko sa simpleng pamaraan at sa abot ng aking bulsa. So, yun lang mga ka-idol at God bless po. Thank you. Pakilike and share sa bago ating video. Maraming salamat po. Thank you and God bless. Alis na ako, buddy. Okay, thank you. Salamat.